Hello guys, good morning. Happy Sunday to everyone. Welcome to my YouTube channel, Precy Lumontad or Precy Selection Guy. Ayan mga palangga, hinihingal ako. Gusto ko mag-church dito sa Central. Pero yung aking nasakyan na bus ay lumampas. Kaya napunta ako ng Admiralty. So ngayon bumalik tayo ng Central. Ito ngayon, hanapin natin. Hanapin ko kung saan banda yan dito. Kasi pag doon sa Shikitme, medyo malayo na. Late na ako super. At walang laman ang aking octopus. <laughs> So dito muna ako. Hahanapin ko kung saan banda yan. Basta sabi dito daw sa may City Hall. Super late na ako mga langga. Hello. Hello mga langga, nandito na ako sa JIL Central. Ito dito ang kanilang venue. Sa wakas natuntun ko rin mga langga. Ayan. Ayan pala. So, ayan po mga palangga, dito pala, dito ang papunta ng JIL Church. Nasa 7th floor. Ito. Ayan. Sa 7th floor mga langga. Dito ako nag-church. First time ko mga palangga. So ayan mga palangga, tapos na ang church service dito sa JIL Church, dito sa Central. Nasa 7th floor po. Ayan, dito. Dito pala yan. So, thank you Lord sa pag-guide mo na nakarating din ako dito. First time ko po na nakapag-church dito. So, ayan po, tapos na mga langga. Ang ganda dito. Ang ganda dito ng kanilang ano, ang ganda dito ng surrounding. <laughs> So, ayan. Oh, ang ganda. Mas malapit. Malapit ako dito mga palangga. Kasi dyan lang ako bababa. Dyan lang ako Ang dyan lang ang sakayan, sa kabila lang ang sakayan ng aming bus. Ayan. So, pwede ako dito mag-church, wala akong pamasahe dahil libre kami ng bus ng building na kung saan ako nagtatrabaho. So, ayan mga langga, this is my first time. Natapos na ang church service. Thank you, Lord, naging successful ang service. Ayan, first time. Ang ganda ng message, mga palangga. Super, kaya natulo ang luha ko dahil nga natamaan. Natamaan si Manay Precy. Ayan, oh, nagmumugto yung mata. <laughs> Napakaiyakin ko talaga. Nag-ano yun, natulo yung luha ko. Kasi natamaan ako. Natamaan ako for how many months, mga langga, na hindi ako nakapag-church sa She Give Me. More or less 3 months na hindi ako nakapag-church. Pero I did not stop na magbasa ako ng mga Bible verses, mag-share ng mga Bible verses, pero hindi ako nakakapag-church. So, medyo natamaan ako kanina. Ang ganda talaga, super Lord. At yun nga, I pray na mag-manifest yan sa aking buhay. Thank you, Lord. Tapos na ang church service. So, ayan lang po. Dito lang pala yan. Nasa 7th floor. Ayan, mga palangga, yung mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe na ninyo si Manay Precy or Precy's Leisure Time. Ayan. Ay, may ano pala dito, may building. At paki-like na rin, pa-comment, share, at syempre, huwag ninyong kalilimutan ang notification bell na pindutin para lagi kayong updated dito sa aking mga pinagagawa. Ayan. So, hanggang dito na lang ang ating video na to, mga palangga. Ayan, bye-bye na and God bless everyone.